Bale, ito po ang gagawin nating isang pananghalian po ngayon. Oh, yan oh. Lubi-lubi, niyog-niyugan, yan oh. Ito po ang mga tawag dyan. Masarap po niyan ay ginataan. Oh, yan oh. Na may lahok na ligo. Ligo. Yan, ligo. Ay, ano, sarap po niyan. Oh. Ginataan po kung kayo mahilig diyan. Mabibilang din po siya sa ano, sa organic kasi sa gubat naman ay wala po namang magpapataba. Oh, kaya ito'y ika nga ay maigi sa katawan. Oh. Walang magpapataba, walang mag-i-spray. Oh, sa gitna ho ng gubat natin ito nakakuha ay. Bale, ito po ang gagawin nating isang pananghalian po ngayon. Oh, yan oh. Lubi-lubi, niyog-niyugan, yan oh. Ito po ang mga tawag dyan. Masarap po niyan ay ginataan. Oh, yan oh. Na may lahok na ligo. Ligo. Yan, ligo. Ay, ano, sarap po niyan. Oh. Ginataan po kung kayo mahilig diyan. Mabibilang din po siya sa ano, sa organic kasi sa gubat naman ay wala po namang magpapataba. Oh, kaya ito'y ika nga ay maigi sa katawan. Oh. Walang magpapataba, walang mag-i-spray. Oh, sa gitna ho ng gubat natin ito nakakuha ay.
Yun, ari po'y ganari paghihimay. Oh, yan. Kung kayo po ay hindi pa bihasa maghimay, ay ganari. Natutunan ko doon sa aking asawa at sa kanila po ito kinakain talaga ay. Oh, kahit po naman saan kinakain, pero dati ang gawa namin, hindi isa-isang gayunin, ginagarne-garne. Ay balam. Ay sabi ng asawa ko, abay garne lang nga. Oh, ay sabi ko, abay sanay pala ito. Yun. Natanggal yun. Dati po aming ginagayon pa ay. Iya ay no nato kiyay. Sabi ko, aba madali nga. Ito po'y organic. Oh. At gawa po ng, yun nga po ang sabi ko sa inyo, sa gitna ng gubat. Sa gitna ng gubat, wala nag-i-spray. Oh. Tapos ay walang nagpapataba. At ito po ay sukal sa niyugan ay. Aba ay ngayon na may nakukuha natin pang ulamin din. Ate pong gagatan na may lahok na anong yung gana rin. Ano ba rin? Kanuping ba ito? Ba mamahalin isa? <laughs> Joke lang po, sardinas po rin. Nalahokan pala ng mamahalin. Lapu-lapo. Yung po ata mga mahal na isda yan oh. <laughs> Basta isda, inalangoy din yan sa dagat ay masarap din yan. Ito po. Pagka himay, garne ang mangyayari. Atin ho na marikat ang kakayurin.
Bali, ito na po yung ating niyog, ito yung ating gulay. Tapos mag-a-add po pala tayo ng ano, luya. Gusto ko may luya po, yung ginataan. Kung ayaw po naman ninyo, ay di kahit hindi. Oh, yan. May langgam pa ah. Yan, kakain po lang sunis. Yung pong iba ay ano, kumbaga, may display na ano yung minsan ay artificial ano po. Yan. Para siguro magana sa pagkain. Para bagay nasa palabas, yung mansanas isinubo ni, awan ko si Dulpe. Ay si Babalo. Sabi, oh, kakunat naman ito. Ah, pala naman ayun ay plastic. Ito po yung pagkahimay natin. Medyo pwede po naman natin pinuhin ng kaunti. Tapos papakuluan ko po sa tubig, halbusan. Pwede po naman rekta ay, pero kanya-kanya po ulit tayo ng paraan dito. Ano, kung kayo po yung nakakapagluto. Papaanohan natin. Kaya ho ating hinihimay ng gayon. Ah, baka po naman sumabidar sa bunganga. O ay, baka tayo maluugan na rin. Aba, pagpugan na rin kahaba oh. Yan. Pipinuhin ho natin ang Tapos atin hong hahalbusan bago ating gagataan. Para lalabugin po ba ng kunti sa tubig. Yan. Bali, ito na po ating sinaing. Oh. Yan, goods na po yan. Oh, yeah. Usok. Palakihin pa natin kunti. Yo. Bali, ito na po yung ating ano. Yeah, hinugasan na po natin at ating hinimay na. Yun ating pong niyog-niyugan. Yan. Oh. Atin po munang halbusan or papakuluan. Ano po, kanya-kanya po ulit tayo ng paraan ng pagluluto. Yan po ay pwedeng direkta, pwedeng ganito hahalbusan para mas maano yung pagkalambot niya. Ano ho. Di yun, saka po natin siya gagataan. Oh, yo. Hintayin lang po natin.
Yan na po yung ating niyog-niyugan, oh. Halbos na po yan, oh. Maliit po ay yung ating nakuha, oh. Masisinghot, kakaunti ay. Oh. Ngayon po naman, lalagyan natin yan ng gata, oh. Kaunti lang, ho. Oh. Yan, pwede na po yan. Pwede na po natin pagsamasamahin yan, oh. Lalagyan na rin ho natin ng sardinas. Pag po naman yung iba ay hindi na ngain gulay, di sardinas ipang ulam, ano po, ipagtitira natin ng kalahati, oh. Yan po ganun lang, ah. Mari, ulamin ng hindi nangangain ng gulay, oh. Purong sardinas. Oh, ay, ang husay din yan. At yung pong gano'n eh, ano, disclaimer lang po, may malinis, ah, oh. Iluglugang papagay, oh. Lasap na lasap ang lasa, oh. Eh, sayang din yung asite, oh. Yan. May natira pang kaunti, oh. Lalagyan ho natin, sabi ko sa inyo, ng luya, oh. Lalagyan natin ng bawang. Ah, pagkulo po niya, eh. Yan ay ginataan. Medyo naparami pa ata ang sabaw. Ginataang nilaga. Kapos. Malakas pa aking hihip sa ano. Nahintayin lang po natin umano yan, kumulo. Aba. Lalagyan natin palingas na uyo. Tinatamlay ata yung apoy ay. Ay, kulo agad, oh. Ah, dalian. Yung pula ang ganda rin uyo, yan po yung bilis magpaitim ng kaldero. Oh, nadila-dila. Nadila-dila ang apoy. Aba. Ah, dalian ang apoy, oh.
Nahimod-himod sa tabi ay oh. Lalagyan po natin palambing na asin, no. Napadami ho ata ang sabaw ay ano. Bayan na. Pag po maraming kakain, ay sabaw lang ulamin. Nangyayari nilaga sa gata. Tabo yung ating lapu-lapu ay oh. Luya pala yun. Tayo po very araw-araw na din sa ano ay ano. Araw-araw din sama-sama oh. Yan, sarap na yan. Para naparami ano po. Pero ayos na po yan. Kayo po ay titimbrehan ko ano, pag hindi kayo nagluto at hindi nyo nagustuhan, huwag kayo kayong pipintas. Oh. Gawa ho ng kahit lalo na ho sa mga bata, sa inyong mga anak-anak. Kahit sunog yan, upakan niyo ng kain. Kahit medyo tutong. At gawa ho ng pag-umayaw yan ng pagluluto ay hindi na yan matututo halos. Pag sinabi natin, sunog na sunog naman ay. Kita na natin sunog, ating inulit pa. Yan ho, ay para po ba hindi man po, parang gano'n na rin nga. Di ayaw na, hindi na susubok. Sabi, ako na may inaano ay. Iya, inyo sabi mo ba, masarap nga ba utoy ang ating ano, bibingka? Nini, iya. Di pagsunod, di saka sasabihin, medyo utoy, medyo abang-abangan na, hindi masunog. Oo, ganun po yun. Ay, pag ating pinistaan, ay kakawa. Matututo din yun. Pag may limang sunog na tutong ay. Siguro ika-anim ay perfect na, oh. Yan, ready to plate na po, are. Walang babaan ng camera hanggang sa maluto. Lalasahan din naman natin. Ay talagang perfect na perfect. Oh, yan. Shout out kay mga perfecto. Kakain na po. Talagang.
Yeah. Pag tayo tanghalian natin aray. Pag tayo kumain na rin at tayo lumapat sa tulugan, alas 3 ang gising at yan sarap. Aba. Basa pa. Ang ganda po ang luto. Oh. Aba oh. Kahit po aray ano, kumbaga organic naman. Oo, yan, organic yung gulay. Ewan ko yung sardinas ko organic ang tawag din. Pero baka organic din, gawa ng galing sa dagat eh. Wala naman mag-aano sa dagat. Mapira kung makakain ng kontamina. Oh. Yo. Yan, kakain po. Kapagpahinga, pagkakain. Oh. Yan, Panginoon, salamat po sa lahat ng biyaya na nakaharap po sa atin. Oh. Kita mo na nga. Unang subo pa lang, ang sarap na. Lalo sa kalwa. Sabi ng iba nang gagawa ng video ay, abay, lit-lit ang supot, nasarap ng camera. Ano? Tayo wala na, maliit malaki dala. Ang sumabit. Kain po. Talagang tayo po naman may pahinga din, ah. Oh. Kagaya na rin, oh. Ayun ba na maibibidyo ko pa habang ako tulog? Ano po? Yan, papahinga din po. Ayan, ang sarap.
Mga na kayo. Saging pala, ano titiba ulit ang saging, may marami na ulit madadali diyan. Laki ng buto. Ang tutubo yan diyan. Ang lasa po na rin ano, yap, walang pag-iba sa balinghoy. Lasang niyog-niyugan din. Yeah, yung yun din po. Pag po kayo nakatikim na ng ganun, yung yun din, wala na iba. Yeah. Talagang kuwang-kuwang lasa. Lubi-lubi ang tawag. Ayun, eh paano po? Tayo hiwahulay na po ulit sa episode na ito. Ano po? Kita-kits na lang po ulit tayo sa susunod na video. Masarap po yung ating pangulam. Oh. Talagang abay, uulit ka sa sarap. Ayun, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.